Hello guys! Ako nga pala yung nag-viral ngayon na meme about sa Canada. Oh, nagsimula lang ito sa katuwaan. Uh, just to save yung idol ko si John Lloyd Cruz. Yung lagi ko nakikita yung mukha niya sa meme about Canada. Hindi naman siya taga-Canada. Artista naman siya. Uh, kaya lang, ngayon, kumakalat na, no, sa social media. Uh, salamat sa mga nag nag-share, sa mga nag-react and uh, comments. Natuwa nga ako sa mga nagbabasa sa mga comments. But uh, ang concern ko lang ngayon dahil uh, ginagamit yung uh, mukha ko in a other platform like uh, Pupo. So, yun pa rin yung mukha ko, yung pictures ko, pero naiba lang yung mga nilagay na caption o sa meme. Um, concern ko lang is yung, siyempre, ako okay lang ako dahil exposed ako sa social media. Eh, in public naman ito. Uh, yung pamilya ko lang yung concern ko. Because uh, baka nga uh, magamit yung mukha ko, then uh, ibang caption like uh, yung pinaka huli doon na picture, uh, yun na yung gumagamit na droga or di kaya uh, gumagawa ng krimen or nabilanggo. So, uh, okay lang kung positive, like uh, magiging mirror ako into uh, ito pala yung mukha kung uh, nakadroga. Ito pala yung mukha kung gumagawa ng krimen. Ito pala yung mukha kung nasa loob na ng bilangguan dahil nakagawa ng uh, krimen. Halimbawa, hindi mabuti. So, uh, kung positive is just a mirror, okay lang yun. Pero kung it, it drags into uh, talagang uh, masamang masama na talaga, uh, for me, I know my personality, uh, uh, sa mga nakakaalam sa akin kung sino ako. So, uh, walang walang issue sa akin yun. Pero yun lang sa aking pamilya. Baka sila ngayon ma-depress, sila ngayon ang magkaroon ng ng ibang uh, emotional problem. Um, uh, yun lang, yun lang ang yun lang ang concern ko doon ba. Pero ako, uh, andyan na tayo sa social media, in public. Uh, wala akong problema kung halimbawa magamit yung mukha ko into a meme, no? So, uh, Yun lang. Uh, nasa inyo na yun. Yung mga uh, negative negative comments, mga positive comments, uh, may mga comparison between uh, one country to another countries. Um, uh, bahala na kayo dyan. <laughs> Bahala na kayo sa uh, comment nyo. Basta wala lang sakitan, wala lang awayan, wala lang ganun. Uh, good vibes lang tayo. Ha? Um, yung ang sa akin lang ha, reality lang, reality sa uh, about uh, nag-abroad sa Canada. Um, uh, although Canada nakapagbigay sa akin ng ng mabuti naman, mabuting buhay. Uh, although kasama talaga yung ano, yung struggle, no? Kasama talaga yung struggle. Lagi yan eh. Ah, di ba? So ito, mga itim ng mga uh, eye bags. So, ganun talaga yun, no? Talagang uh, magsumikap. Uh, at at the end of the tunnel, there is a light. Ganun lang yan siya. In every uh, rain, there's a rainbow. Kumbaga, in every storm, there's a rainbow. Kumbaga, ganun lang yan siya. So, good vibes lang tayo dito. Uh, walang sakitan, walang samaan, walang walang uh, yung uh, yung comments na talagang, 'di ba, nakakasakit. Um, open tayo. Open tayo dito. So, uh, kung hindi pa <laughs> kayo nakapag uh, follow sa Don Blu Blueprint, it is your time na mag-follow uh, para sa buhay namin dito sa Canada. So, salamat talaga sa sa mga nag-react, nag-comment, nag-share. Um, God bless us all. Yun lang masabi ko.